Ayan guys, so ngayon ang ginawa natin guys, nagpakulo muna tayo ng uh, tubig sa kawali. Ano? So ilalagay na natin guys yung mga kamatis. Ayan. Sibuyas. At yung luya. Ayan guys. Diba? Bilis lang. So takpan muna natin habang uh, pakuluin natin. So yan guys, kumulo na. Lalagay natin guys yung tuna. Yan. Ito, belly tuna. Yan. Yun oh. Yan, belly tuna. Oh. Yan guys. Maulan. Bagyong Enteng. <laughs> Yan. Tapos sasabay na natin guys yung pangpaasim niya. Yan. Diba? The best. Sabay na rin natin guys ng asin. Yan. Yan. Laluin niyo muna. Yun. So, takpan natin ulit guys. Takpan natin ulit. Pakuluin muna natin ulit. So, yan guys, kumulo na. Next natin ilagay guys yung okra. Yan. Yan, okra. Yun. Yan. Sabay na natin guys yung siling green. Yan. Takpan natin ulit. Yan. Yan guys, buksan natin. Check natin guys. Yun. Sarap na. Yan. Yun oh. Lagyan natin konting patis guys. Yan. Dahil sabi ko nga, eh, hindi ako naglalagay ng magic sarap. Ang panimpla ko guys, asukal. Yan. Yan. Kunting asin, kunting magic, kunting patis. Yan. Para mabalance yung panimpla niya guys.
Yun. The best na siya. Ito yung papangkapatis. Yan. Para balance guys. Yung kanya, yung timpla niya. Yan, check natin. Yun oh. Ito na guys. So lalagay na natin yung kangkong guys. Yan. Yun. Hmm. Di ba? Mabilis lang magluto ng sigang. Sigang ng bango, sigang ng belly tuna, yan. Swak kasi to guys para sa mga ah, ganito, maulan. Bagyong Enteng, yan. Yan, the best talaga. Okay na yung panimpla niya eh. Tinimpla ko na guys. The best na. Pinagkuhan ko lang yung asin, ah, asukal, pula, yung ah, yung sinigang, wala, patis, yan. Ayan guys, uh, luto na yan. Takpan natin konti, mga ilang minuto lang. Kuluin natin. So ayan guys, luto na ang ating sinabawang ginisa, ah, tawag nito, sinigang na belly tuna. Ayan, no? The best talaga. Sarap. Oh. Ayan guys, oh. Sarap. Ayan. So, ayan na guys. <laughs> Luto na ang ating belly tuna. Ayan, no? Sinigang na belly tuna. Yun, no? Kita nyo guys. Swak na swak to. Maulan ngayon. Bagyong Enteng. O, di ba? Tapos may sili. Yun. Sarap. Ayan, shout out sa aking mga followers dyan, no? Shout out sa aking mga subscribers. Sa mga hindi pa guys nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, pa-subscribe na po guys. Maawa naman po kayo sa uh, <laughs> naghihirap <laughs> sa subscribers katulad. Ayan, salamat sa mga support-support nyo dyan guys, no? Maraming salamat sa inyong mga support. Sa ulitin, ah, uh, wag lang kayo magsawa panonood ng aking mga video guys, no? Salamat. Bye-bye.